Tingnan ko dito. Sige. Ayun.
Wow.
Ano yan? Mut, ano yan?
Parang may ano dito bro.
Dito tayo dadaan. Sige. Dito ako daan. Dito ako magdaan. Sige. Yan guys. Itong sinaligan kong ito. Lagi ko lang ano, dinala to.
Ipin. Dito ako. Tumulong ako paghahanap sa'yo.
Yan guys. Tingnan ko sa paligid. Baka makita natin si Mang Kiting.
Basta ka dyan bro. Ano pansin ka ba?
Wala akong napansin dito.
Ano tayo bro? Iba?
Tingnan natin doon sa ano.
Sabi bundok.
Kabilang bundok, baka mahanap natin.
Mayroong marinig ako ng lipad dun sa taas. Doon banda.
Doon, babaw.
Oo.
La.
Nasa aswang yun. Ano yun mga idol? Ano yung Narinig ako kumakalampag doon sa isang bundok. Hindi ko alam kung ano yun. Wow.
Ayan guys. Hanapin namin.
Bro, patayin mo kami si bro ha. Ulit mo na ng baterya.
Sige, sige.
Lulubot mo na ito.
Sige, sige.
Kiting! Kiting!
Kiting, andito kami.
Subukan yung kausapin, baka yung nakaitim ha, si Ragnar, alerto kayo. Delikado yun.
Ang Kiting, andito kami. Para maklulo sa'yo. Nasaan ka man ngayon, magpakita ka.
Ang Kiting! Ragnar! Pakita ka, Ragnar! Ibalik niyo si Mang Kiting, Ragnar!
Lerto kayo dyan.
La!
Wow.
Oh!
Uy. Saan yun? Ano yun, bro?
Yung sa taas ng lansones, bro.
Ha?
Sa taas ng lansones.
Doon?
Oh, may tumalon.
Uy! Ragnar, ikaw ba yan?
May tumalon sa taas ng lansones.
La!
Ragnar!
Tingnan natin dito.
Ikaw ba yan, Ragnar?
Ragnor, isauli muna si Mang Kiting.
Saan kaya yan?
May tumalon dito.
Guys.
Oh. Oh. Ano yun? Mang Kiting?
Wala yata. Banto pa tayo. Sige, banto. Sige na, banto tayo.
Sige, sige.
Wala ang presensya natin ito.
Ano yun, bro?
Ayan, ayun. Ang boses niya yun. Ano yun, bro? Yung palaka na mahaba yung binto.
Ah, yun ba yung boses niya?
Ayan. Yung palaka yun.
Mang Kiting, nasaan ka man, magpakita ka. Dito kami para iligtas ka.
Yan guys. Tingnan natin dito guys. Kabigla yung si Ragnor mag ano. Makikita dyan. Hanapin natin.
Ragnor? Dito ka ba, Ragnor? Malayo na yung naabutan namin mga idol. Pero
Wala pa natin mahanap si Mang Kiting.
hindi pa kami makakita ni Ragnor kung saan niya dinala si Mang Kiting. Sana isauli namin ni Ragnor si Mang Kiting. So, parang napakasipag natin. Ano?
Sabi napaksukan na ito, bro.
Ano bro?
Napaksukan na ito.
Okay, ang ano, may ano siya. Tingnan natin sa paligid baka. Bantay bro!
Uy, bro!
Ah!
Bro!
Ah!
Ano yun?
Saan to?
Ano yun?
Ano yun, bro?
Ha?
Ano yun?
Bigla siyang ano bro, sumulpot dito sa amin.
Biglang sumulpot galing sa taas.
Doon?
Oo. Grabe.
Ano, parang may nakakita ko kanina. Parang may tumatakbo.
Ayan mga idol. May biglang tumalon sa likod natin.
Guys, tingnan natin guys, ano, paligid kasi mayroong tumatalon. Tumatalon yun sa likod namin. Lah, anong klaseng tinig?
Ragnor? Ikaw ba yan? Ha? Ikaw ba yan, Ragnor?
Lah, lahi ang tingog bro.
Nasaan si Mang Kiting? Anong patay na?
Bro! Lah,
Bro, huwag kang magpipensa sa pana niya, bro.
Ragnor! Taluin mo to! Bro, bakit kaya niya iniwan to?
Ano ito?
Ha?
baka siguro,
Tingnan natin, wala nang baril yun. Wala nang ano.
baka gamitin yung ano bro.
Wala na sandata. Wala sandata yun. Kaya na natin yun.
Sige, sige.
Ha?
Tara.
Kaya natin.
Wala nang sandata yun. Wala nang sandata yun.
Ragnor, magpakita ka. Uy.
Lah. <laughs> Dito pala, tumatawa siya. Eh,
Pinapasunod tayo. Ingat ha.
Siguro tayo. Ingat po, ingat po. Mukhang ano.
La. Aray siya.
Isauli mo sa amin si Mang Kiting.
Guys, siya pala yung ano. La.
Hindi kami niniwala sa'yo. Isauli mo sa amin yan. Hoy, huwag kang tumalikod.
Okay, sundan natin pero alerto ha.
Puntahan natin. Sige.
Nasaan ka?
I-call mo yung flashlight mo, Pilimon. Patay natin yung atin.
Pakita mo sa amin si Mang Kiting.
Wala, naghahamon siya bro.
La, la, la.
Pinapalapit tayo oh.
Hmm?
Kaya natin yun. Wala nang pana yun, kaya natin yun.
Tayo na. Sige, sige.
Mauna ka bro.
Bro.
Ikaw naman mag, ano, kadukyo. La. Saan natin ilagay to? Ilagay natin to. Naka, ano. Ay, ay.
Agnor, huwag kang tumakas. Lumaban ka ng patas. Laban tayo.
Tumatawa pa.
Natawa ka pa ha?
Ito naman bro.
Lakas na, lakas na. Pilimon, ingat. Bro, napakalakas niya bro.
Mag-ingat kayo bro.
Sige. Ikaw naman bro. Ano nagpunta na bro? Sige, ito na naman.
Ingat, ingat, ingat.
Bro, tulungan natin to.
Hindi na talaga.
Bro, tulong bro. Bro, bro, bro. Grabe lakas bro. Grabe. Grabe lakas.
Dara, power to power.
Grabe. Bro, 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 magtulungan natin to bro. Yung ulo bro, yung ulo bro. Yung ano.
Ito lang.
Oh, may kapangyarihan ba bro? Itak, itak bro.
Ano, grabe.
Putulan mo ng leeg bro. Kung ayaw niyo ituro kung nasaan si Mang Kiting. Kung ayaw niyo ituro kung nasaan si Mang Kiting. Grabe napaka. Power talaga.
Grabe, napakalakas. Yan yung ano.
Siguro bro, hindi ko maliit yung ano, kasama ha? Siguro kasamahan nila bro.
Ito ba si Ragnor? Hindi ito yung suot ni Ragnor, bro.
Ha?
Ha?
Parang hindi ito si Ragnor.
Hindi ini, siguro yung kasama niya.
Hindi yan si Ragnor? Sabi, napakalakas niya, bro. Napakalakas niya.
Kaya nga.
Yan ba yun si Ragnor?
Hindi siya, hindi yan. Hindi yan si Ragnor.
Daw hindi.
Iba yung suot niya.
Ganun ba? So, ibig sabihin, marami pang kasama to sa paligid.
Bro, marami pa yan. Baka may mga bagong recruit. Pagtulungan natin to bro para malusaw yung katawan niya.
Sige, sige.
Oh. Ayan.
Lah.
Yan.
Wala.
Wala yung katawan niya. Nalusaw talaga siya bro. Grabe.
Tingnan nyo guys.
Ganun talaga kapag sobrang sama niya.
Biglang nawala yung katawan. Ayan o.
Grabe.
Biglang nawala yung katawan.
Nawala ko.
Ha!
Nalusaw.
Grabe itong labanan na to bro. Nakakapagod bro.
Grabe talaga.
Grabe, ang dami yung pawis mo.
Uy, si Mang Kiting.
Ha?
Nandun yung boses ni Mang Kiting bro.
Saan?
Sundan natin. Nandun. Tara, sundan natin.
Tara.
Parang nandun yung boses ni Mang Kiting. Tara.
Sana pa.